Hindi!
Tiris na malaki.
Nakakita din tayo. Ayan siya, oh, grabe ang laki oh.
Buntis yan, buntis.
Wow. So ayan na mga kaprobinsya, isang magandang gabi sa ating lahat, no. Ayan, bago naman tayo ulit nagbabalik sa loob ng 2 linggo nating pamamahinga. Dahil nga siyempre may mga kunting sabit lang tayo, no. So yun, sana ngayon sa pagbabalik natin eh walang nagbago. So ngayon, kasama natin yung mga malulupitan dito, mga spider hunters. Si Kuya Dong. Si Kuya Raymond pala. Si Kuya Yandel. Tsaka si sino yung isa? Si Winwin. Ayan. Mga spider hunter ng Kulasian. So yun samahan nyo kami. Maghahanap tayo ngayon ng gagamba. So yun na guys, nakakita na sila ng isa oh. Ayan oh. Uy! Uy! Gabita oh. Ayan siya oh. Sana? Ayan oh. Oh, ha? So sumasapot pa, nagpakapakalat pa siya ng sapot. Eh, bitaw na natin ito muna dito. Dahil hindi yan yung hinahanap natin. Ito yung ano natin, Minotaur na gagamba guys. Ito yung Minotaur. Yan, naghanap kami ng makakalaban nito dito sa Palawan. Kung sino maglaban sa Minotaur na gagamba namin. Ayan.
Kunin.
Ayan mga kaprobinsya, dito mayroon na naman.
Hindi na natin kinukuha yan kay kasi walang kalaban.
Yan oh.
Maganda naman talaga ito kunin, no?
Uy, kunin mo pre. Ito yung panlaban natin sa ano nila pre.
Pangalawa, pangalawa.
Yan oh. Ah, grabe kalalaki pre.
Si Diamond.
Diamond na nito. Diamond spider.
Kabilaan lang sila.
Ayan oh. Ah! Tingnan nyo. Tingnan nyo. Pagkapangin natin ng mais.
Makalam, makalam. Ayun pa, may kabila.
Ayan siya oh.
Ayun o, kabilaan sila.
Ayan oh. Ito yung diamond spider. Ayan. Pag <laughs> Makati.
Ay, Makati, Makati, Makati. Aray, ayun ba, may isa pa doon.
Na naman oh. Grabe mga XX na mga gagamba ba.
Tribal. Laban.
Ito oh. Grabe guys. Sino magkuha nito? Kay balikan namin dito. Kung hindi, grabe haba ng galamay ba. So ayan mga kaprobinsya.
Tiris niya. Pero tiris na malaki.
Uy, hindi. Nakakita din tayo. Ayan siya, oh, grabe ang laki oh.
Buntis yan, buntis.
Wow. Uy, hindi to tiris pre. Buntis lang pre. Hindi ah. So ayan, dito nakakita na naman tayo. Ito oh. Kita niyo ba yan?
Tambur yan man.
Tambor men. Tamburong. Ayan oh. Oh. So ayan na mga kaprobinsya. Nandito na tayo, pauwi na tayo. So yun, may nakita naman tayo mga gagamba no. Bukas ko na lang ipapakita sa inyo yung Doon sa lalagyan na sila. Kasi nga sa ngayon madilim masyado, no. So nagre-reflect yung mga katawan nila, yung mga kulay nila sa ano, sa ilaw natin. So hindi natin nakukuha ng maayos na video. Ayan, kung saan saan na tayo nagsusuot. Ayan, nandito na tayo sa kalsada. So hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Ayan, shout out sa lahat ng followers ng Buhay Probinsya TV. At saka sa YouTube natin. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out, shout out.